P K made it.
Pow, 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 pow. Malamang sa malamang lumakas na ang ora ko at ramdam niyong nagpapalakas hanggang lumakas pa ako at makamtan ang mga madalas dasal sa taas, iwas sa masangsang. Lalo't baka maahas, talo ba nas kaya di nagdadamdam. Kaya magpapatuloy sa planong dinadaanan ko. Mga asara, abuluyan at tinatawanan ko. Pag puro lang kayo, wag mo yan ay kinakalasan ko. Wala akong sinasanto, pati tong biti na raro. Kasi kung lawak lang ng utak, kaya kong makisabay. Di pa ako naghahangin, marami na akong tinangay. Panis ka nang di kinamay, bakit ba ang hinahays? Gawin mo ang gusto mo at dapat lahat tinatry. Laking bata sa dilim, tutungtong na sa maliwanag. Yung nagsabing may tira, halika dito pakitawag. Balang araw dadating ako naman maiilawan, kaysa nasilawan agad pagtapos masasapawan. X, kala nyo pumetik, sa gulo umexit lang ako ng elfnis. Gusto ko ma-elibs, mga kupal next year. Kaya dapat galingan ko para sa'kin kasi yun ang best thing. Okay yung bara nilaro, ganun lang magpaka ako. Ang daming bibida-bida, bakit daw gamit idolo sa nakaraang kanta ko? Bakit natapakan ba kayo? Pwes ito, baka trip mo iho, pwede ka sa'kin magmano. Kasi kung pagalingan, iwan ka lang nakasimangot. Ang baka nainis ka pa, salamat ka at sinagot. Malalanghap mo talaga ang galit ko pag siningot mo ng buong buo tong kanta ko, tas di ka inalok na makinig. Alam ko naman na nabilib, di mo lang maamin sa'kin at gigil. Kahit di nagaling sa bibig, halata sa pinakita mong ines na kumpletong narinig. No, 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 don't do that, bitch. At sa snake ko na fake trend, awake na ako. Kala mo faithful, await mo bano. Takaw mo sa cake, di ka safe. Mga play mo talo, di ko matake sa ka-hate ko ganon. Kaya ginawa kinakaya sa lahat ng paraan, sa hirap makalaya. Mga dilang hinihirang mapayaman ng buhay ng aking kasama. Malamang ay matagalan sa proseso ng buhay. Palagan lang, palaban dapat talagang lahat. Samahan ng puso malamang matatamasa ang mga dapat mong mapuntahan. Di naman lahat ganun na lang. Kailangan mong maranasan ng lahat, doon lang magiging sapat sapagkat walang permanente.
Walang permanente.